Yo, what's up mga ludes? So, ayun, titignan na natin at kukunin na natin yung mga bear para may na natin dun sa ating balikbayan box, no? So, uh, ngayon lang natin siya maasikaso kasi ngayon lang po tayo nagkaroon ng time. So, ayan, this time ay pipipiks na natin siya sa box para may padala na natin siya bukas ng bukas. agad, agad, agad. So, ayan, sama ako, let's go! Ito yung bear kasama ng uh, chocolates natin. Bumili kasi halos bago pa talaga. At mapapakinabangan. Na Nilabahan namin to sa ano, sa laundry. Kaya ayan, ayan, nakikita nyo ba yan yung mga teddy bear na nasa likod natin yan yung makakasama ng yan <laughs> <laughs> box natin. Biyakin na yung box natin mga dudes.